Thank you so much, Lord, at sobra talaga akong happy na makapag-start ako ng ganitong small business and pag maubos nga ito, gusto ko na agad makabili ng bahay. Eh, hindi, ayun. Sana guys makabili kayo nito ha. Mura ko lang siyang binibenta. At maganda talaga siya gamitin kasi waterproof. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's Vlogmas number two, meron akong good news sa inyo guys. Ito, kwento ko lang. To make a long story short, alam niyo sobrang hilig kong manood talaga sa TikTok. Tapos nag-i-scroll-scroll lang ako, ganyan. Biglang pumunta sa F Y P ko yung uh, lip tint. So, na-set na siya. So, nakalagay doon na kung gusto mong magsimula ng small business, try mo to. So, napaisip ako, sabi ko, oo nga, bakit hindi, hindi ko itry? Gusto ko mag-business kasi ang ganda niya. Kompleto na siya, wala kang poproblemahin kasi set na siya. So, meron din siyang uh, free na sticker na pwede mong lagyan ng pangalan mo. Sila na bahala sa lahat, talagang wala kang poproblemahin. So, para siyang magiging sarili mo talaga. So, ayun yung maganda. Kaya sabi ko, bakit hindi ko itry? Try lang natin. If doesn't work, at least we try. Okay, so eto na nga. Ilang days na siyang nandito sa bahay. Sabi ko, kailangan ko siyang i-vlog at ipakita din sa inyo. Kasi excited ako tsaka ang saya ko. So eto na siya.
Buksan na natin. Let's go!
Wala. Hirap wala kasi akong gunting. Ito yung tatak na sinasabi ko guys, sticker. Tapos ito yung name ko. Baby's Collection, Poy Valdez Collection. Ano ito? Libre na yan. Alam niyo marami sa kanilang ano, libre design. Tapos pangalan mo na lang ilalagay. Ang ganda, so parang mag-design talaga siya. So thank you sa seller. Ang ganda. Ang cute. Ang cute.
Na-excite ako kaya ilagay na natin.
Ayan na siya. And that's it guys for my Vlogmas Day two. And guys, please supportahan niyo ako sa una kong business. Thank you in advance. And meron na rin pala akong page, F B page. So sana i-follow niyo ako and like niyo yung page. Ayan. Thank you. Thank you so much, Lord. At sobra talaga akong happy na makapag-start ako ng ganitong small business. And pag maubos nga ito, gusto ko na agad makabili ng bahay.
Eh, hindi, ayun. Sana guys makabili kayo nito. Mura ko lang siyang binibenta. At maganda talaga siya gamitin kasi waterproof. Tinry ko na rin siya. Ito yung color niya. Red, pink. So maganda siya. Alam niyo nung nakagawa ko ng Facebook page, ang dami ko nang gustong gawin, ang dami ko nang agad gustong ibenta, kala mo naman. <laughs> Pero ayun, syempre magsimula nga talaga tayo dito sa lip tint. And ayun, natatawa ko sa sarili ko kasi ang dami ko na agad gustong ibenta. Gusto ko na agad mag-ano ng mga crop top, ng mm, iba yung sombrero, iba-iba, lahat. Alam mo yun, kala mo may pera na ipaka-ano. Pero ayun, hopefully, soon, kapag naubos to, mag, ano tayo ng iba naman para, diba, maganda. Next year ko pa nga ito gustong gawin eh, pero ginawa ko na ngayon kasi wala nang panahon. Ngayon na yun, gawin na natin. Bye guys! Thank you for watching! Ang hindi bumili ng lip tint, hindi magkakajowa. Charot! Bye! See you on my next vlog!